Hello, hello. What's up, guys? Nandito na naman si Makabagong TV, guys. Good morning sa inyong lahat. Happy Friday all, guys. So, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber ko dito sa YouTube channel na Mr. Bean TV at saka Makabagong TV. So, update lang tayo, guys. Dito na naman ako sa trabaho ko, guys. Dito ako sa Las Piñas ngayon. So, pasensya na kayo, guys, dahil bibihira na ako mag-upload ng video sa Facebook ko, guys. Sabi nga nila, bahala, sabi nga ni Kiko Matos, di bale ng kalbo basta may Facebook lang. Kasi binatikos na si Rendon Labador yung social media influencer dahil nabura yung Facebook account niya, guys. Burado talaga lahat, pati YouTube channel. Di bale ng kalbo, guys, basta may Facebook lang, ayos lang yun. So, what's up, guys, sa inyong lahat? Good morning. Kumusta na kayo, mga kababayan, mga kapatid, mga kasangkayan? What's up? Yo, yo, yo. Nandito na naman si Makabagong TV. Shout out sa inyong lahat. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, guys. Dito tayo sa Las Piñas City. Ito, guys, yung truck ko na binabiyahe, guys. Ito yung truck na dinadala ko, guys. Medyo luma na, guys, pero malakas pa rin umatak yan, guys. So, malapit na tayo, guys, bumalik sa planta, guys, doon sa Parañaque. Kasi kukunti na lang yung natira, hinihintay ko lang yung dealer ko dito. Ang tagal kasi kunin, kaya medyo natagalan tayo pagbalik. Medyo traffic na dito, guys, sa Zapote. Zapote Road to Parañaque, guys. Dito tayo ngayon, guys, sa Las Piñas City. What's up, what's up, yo? Sana, guys, tuloy-tuloy lang yung suporta nyo dito. Sa hindi pa nakasubscribe, click subscribe, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads ko na katulad dito. Kung nagustuhan nyo, paki-likes, paki-share para maraming makapanood sa vlogs natin araw na to, guys. Dito tayo sa ano, guys, Las Piñas nga. Si Makabagong TV, guys. Kumusta na kayong lahat dyan sa mga shoutout nga pala dyan sa lupang sinilangan ko lahat. Shoutout sa inyong lahat. Siargao Island, Municipality of San Isidro, shoutout. At saka sa nanay ko dyan sa Hamuyaon, shoutout sa iyo, Nay. Ingat ka palagi kasi medyo may edad ka na, senior citizen ka na, Nay. Huwag mag-alala, darating ang time na makakabakasyon din ako dyan. Chill lang kayo dyan, mga katropa, mga classmate. Chill lang kayo kasi darating ang time na magbakasyon na ako kasi matagal na akong hindi nakabakasyon sa lupang sinilangan ko. Almost 17 years na ako dito sa Manila, guys. Pero hinihiling ko na balang araw makabakasyon ako dyan kahit mga dalawang linggo lang, masaya na ako. Hindi kasi po pwedeng dyan ako mamalagi kasi nga yung anak ko hindi pa nakatapos ng pag-aaral. Gusto ko muna siyang patapusin bago ako bumaba ng lupang sinilangan ko, guys. Kaya yun ang ano ko, Hindi pa kasi tapos yung mission ko guys dito sa Maynila. Pero malapit na. Soon, maaaring dyan ako mamalagi. Kasi tagal na panahon nandito na ako sa Maynila guys. Halos buong buhay ko nandito na rin sa Maynila. Parang nagsasawa na rin ako dito. Gusto ko ng buhay probinsya na naman ulit. So yun nga. Dito tayo sa Las Piñas ngayon. Kumusta na kayo mga kasangkayan? What's up, what's up yo, Facebook? Dito na naman si Mr. Bean, Makabagong TV. Dalawang YouTube channel ko guys ha. Baka magtaka kayo na pinopromote ko si Makabagong TV at saka si Mr. Bean TV dahil yung YouTube channel ko dalawa. Yung Facebook ko isa lang. Mr. Bean at saka Benji Vitalio. So dito lang tayo guys sa Las Piñas. Tagal kasi pumunta yung dealer ko para makuha na yung yelo para makabalik ako kasi may second trip ako guys. May deliver pa ko ulit papuntang Muntinlupa naman yun. Muntinlupa City guys. So hanggang dito na lang muna guys yung vlogs nating araw na to. No, kumusta lang? Kumusta na kayo? Ako mabuti naman kahit pa paano may trabaho, legal. Wala tayong illegal na transaksyon. Basta chill-chill lang. Tuloy lang sa hamon ng buhay guys dahil sabi nga nila habang buhay may pag-asa tayo. Kaya wag lang tayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang ang buhay natin dito. So hanggang dito na lang sa muli. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, nag-follow sa mga social media platform ko, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Thank you, thank you so much to all of you. God bless. Bye-bye. Hasta la vista, baby. Boom!